Ang hirap pala maging, um, I mean, kahit small content creator lang ako ng mga pagmamanok. Ang hirap pala kasi paulit-ulit kang nagkakamali, tapos paulit-ulit kang magte-take ng videos. <laughs> Tapos kung may nanonood sa'yo, nagmumukha ka timang kasi paulit-ulit yung sinasabi mo. So, nangolekta tayo ng itlog ngayon at ito yung nakolekta natin. And dahil may nag-order, so so far okay yung mga itlog nila, malalaki. And uh, okay naman. <laughs> Kunti lang yung mga small. Ito small to. Ito rin small yan, yan small. Dalawa. Ito rin small. Tatlo na. Konti lang yung small eh. Halos large and medium yung uh, itlog na nakuha natin. So ito mga table egg to mga pards. <coughs> Excuse me. Fresh from farm, from my backyard farm. And may kukolektahin pa tayo sa nest. Ayan. Meron pa kasing itlog. Ganito. So, ito na. Ito is, uh, yun. ten pesos, ten pesos, ten pesos, ten pesos. Ito may malaki na naman, oh. Dalawa. Extra large yata to, ganyan kalaki. So titimbangin pa natin to mga parts. Magdidepende yan sa timbang kung makukonsider siya as extra large or large lang. Pero malaki to para sa akin. And mag-iba silang kulay. Ito parang nagpipinkish, ito brown talaga. So araw-araw natin to pinagpapasalamat kay Lord na lagi tayo may nakukuhang fresh brown egg dito sa ating backyard. So ayan sila, nakakagala muna. Pinagala ko muna yung ating mga layers and yung ibang breeder. Check, check. Check tayo ng paikot and okay na. Pauwi na tayo. Ito na yung mga nakuha nating itlog. Di-deliver natin to sa Naga. Kay Ma'am Rose, yung kasama namin sa church, nag-order siya ng one tray ng table egg. So, ma'am, para sa'yo to. <laughs> Dami niyan.
At dahil apat na araw ng sunod-sunod na umuulan dito sa Bicol, araw-araw din tayo nagpapainom nitong VitminPro Powder. Ito ay multivitamins para sa ating mga manok. Ito ay isang all-in-one vitamins. twenty-eight times na pinalakas ng multivitamins, eight times na pinalakas ng probiotics at billion lives of probiotics sa isang sachet. Nagbibigay ako nito mga pards tuwing umaga sa ating mga alagang manok at pwedeng pwede ito sa kahit anumang alaga nyong hayop sa inyong bakuran. Kompleto, sigurado. Mabibili sa kahit saang poultry supply. Happy farming!